Good day sa inyong lahat mga ka-sideline. Panibagong araw na naman po at panibagong video na naman. Una sa lahat, maraming salamat po sa mga dati nang sumuporta sa atin at sa mga bago nating kaibigan, bagong subscribers. Maraming salamat po. Sa videong ito po, hayaan nyo po akong ibahagi sa inyo ang mga bagay na pinaniniwalaan namin na makakatulong sa amin sa pagmamanok. Kahit backyard lang kami. Sana po ay tapusin ninyo ang video at saka sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman po. Maraming salamat mga ka-sideline. Let's go! So mga ka-sideline, magandang araw sa ating lahat. Magbabakuna kami ngayon ni Papa ng Coryza. So ito pala yung corona natin. Dito na muna siya kasi ang pangit na ng katawan niya. Tapos galing siya sa breeding at saka hindi pa tapos yung molting niya. Inispar ko na naman siya mga 10 minutes lang. Kaya nagaganyan yung mukha. Yung kalaban niya, yung Belgian natin na umaabot sa 4 na kilo. So, pero okay na yan. May tapos na yan sa purga, ligo at saka turok. So ngayon, sabi ni Papa, mag-ano daw, magbabakuna. Coryza yata yun, Coryza vaccine. So ito, tapos na sila. Tapos na itong mabigyan ng Coryza. Mayroon pa kasi itong isang batch. Bale, dalawang batch kasi ito. Parang nasa 70 plus na mga alaga to ang nandito ng mga panabong. So dito inaalagaan yung mga panabong. Tapos pagkatapos ng selection, konti na lang itong matitira dito. Babawasan pa to ng babae. Kakatayin ang mga babae. Tapos lalaki lang yung matitira. Ito pala yung J38 natin. So babae lang muna yung kinuha natin kasi yun lang din yung sakto sa budget. At saka dapat kasi mga ka-sideline, magkaibang batch yung i-breed natin. Yung isa matanda, yung isa medyo bata. Ganun na combination. So ito, hindi ko muna ito gagamitin. Hindi ko muna ito i-breed. Mag-aantay ako ng right time para dito. Para maganda yung kinalabasan. Baka maghanap ako ng mas matandang G38 or mas bata. Pero dapat matanda na siya. Kung ang hahanapin ko ay, kung kukuha ako ng stag na mas bata sa kanya, hindi ko muna siya ipapakasta. Antayin ko na umabot to ng ilang taon tapos yung stag pwede na rin para maganda yung breeding.
Dugi na nino kaning ginabakunahan nato ron dili pod. Kanang sa pikas kulungan, mabandingan po na sa January dili. Ah, kani ang saktong edad.
Di na dawaton.
Sa backyard po namin mga ka-sideline, para sa amin, ito yung mga makakatulong sa amin na dapat naming ihanda. Siyempre, una yung pabahay, yung lalagyan ng manok ba? Yung kulungan, hindi naman talaga ganun kaganda yung mga kulungan namin. Makikita naman sa video na mga kahoy lang yun. Kahoy at saka meron lang kami mga red limber, blue limber, green limber.
Dili oy, ara sa oh. Ara oh.
Then merong mga kaunting lalagyan ng breeders kapag gusto naming mag-breed.
Ara oh. Ara yung kulay.
So yun po ang hinahanda namin, yung pabahay sa aming manok.
Kuha lagi ba?
Siyempre sa pabahay, meron silang kahit konting ranging area, konting-konti lang na makakagala yung manok, makaka-exercise.
Ito. Lagom pang. Ano yung isa oh?
So yun yung isa, kung mapapansin ninyo dito sa kulungan namin, yun yung ginagawa namin.
Ay, dili no. Ari oh. Ilan ako kay napurag ari
Meron yung kulungan ng mga sisiw ay medyo malapad, nakakalipad sila, nakakatakbo.
Ano yung nagkaliyo?
Para maganda yung development.
Kita ako sa layo. Lahi lagi ni, tiil lagi ni.
So yun yung isa, yung una naming hinahanda dito sa backyard. Isa pa sa tinatry namin na maihanda mga ka-sideline ay ang kalusugan. Siyempre meron na tayong pabahay, so medyo may pasisilungan ng mga manok, hindi na sila magiging prone sa sakit. So yun yun. Ang next is yung health na kumbaga dapat i-try namin yung best namin na alam namin paano magpurga, magligo, kasi yan yung kailangan ng manok, priming, purga, ligo, tapos turok ng vitamins. So yun, dapat alam namin. Alam din dapat namin ang treatment sa sipon, treatment sa avian malaria, kasi kailangan yan sa priming, dapat dumaan sa bacteria flushing yung manok. So dapat alam namin yun para ma-secure namin na healthy yung manok namin. Ulitin ko, sa priming, tinatry namin yung best namin na marunong kami magpurga, marunong kami magpaligo. Sa treatment naman, tinatry namin yung best namin na marunong kami manggamot ng kaskaro, yung mga common, kaskaro, and then yung sipon, yung malaria, yung fowl pox. Pero lahat ng yan, yung malaria, fowl pox, NCD, yung aratay, nagbibigay rin kami ng bakuna sa manok. Nagbibigay kami, yung gamit namin ngayon is clone vaccine na.
Pila kay miil yung gipalit pa.
So, nagbibigay kami ng bakuna para may
Di City.
Ah, sa tagpila pod.
pananggaan na yung manok bago pa man na sila magkasakit.
Tag-otso man ang kuno.
So, yun po yung pinaghahandaan namin, yung sa health
Sa miil. Ah, so
Tag-4 lang kada isa.
ng manok. Kasi nga, pagkatapos ng mawala yung sakit, magbibigay na naman para mas maging maganda ang kanilang kalusugan, magbibigay na naman ng turok, yung mga vitamins, yung iba tablet. Meron kami ditong Norovit, meron din kaming Dexan XP, meron din kaming El Toro,
7 pesos.
Sila na.
Ganador, meron kaming dun sa pamurga namin ng mga tablet, Astig.
Isa na 4.
Yung kulay pink, pakyaw ba yata yun? So yun po yung mga inihahanda namin para sa health ng aming mga manok dito sa aming backyard. Isa rin sa aming pinag-iipunan mga ka-sideline o pinaglalaanan ng pera ay yung patuka ng aming mga manok. So yung patuka na ginagamit namin dito sa ngayon ay GMP3 na may halong 7 kinds. Yun yung maintenance ko sa mga manok ko na malalaki na.
Ano ba?
So yun yung maintenance. Tapos meron din kaming yung sa Thunderbird, yung pang day old. And then meron din akong 1 to 4 months, 4 plus.
Pa doon eh.
Yung mga nakapack na tagi 1 kilo ang dala na mga feeds.
Adri ako daghan kayo.
Yun yung binibili ko.
Dira na ko butang para di ka mo
So para yun sa mga nakedheel. So yun yung ginagamit namin dito sa backyard. Meron din kami sa conditioning kapag priming, kulang sa timbang. So ginagamitan namin ng yung Platinum at saka
Ah, bilog ning gamay oh. Hindi ko lawas ni ay.
yung Integra 5000. Meron kami sa breeding, yung pinapakain namin ay GMP4.
Itom. Ano? Kaya gamay pero lami ba?
Yung maintenance kasi GMP3 yun. So sa breeding, GMP4. So yun po yung mga isa sa ano talaga hinahanda rin namin dito sa backyard para sa tingin namin magiging successful kami kapag yun yung inihanda namin. And lastly mga ka-sideline, isa sa mga ano talaga goal rin namin ay makapagkuha o makabili ng mga magagandang bloodline na manok. So yung bloodline, isa rin yan sa pundasyon ng aming backyard.
Hindi na kadulog na ko mga pisa. Gani.
Kaya last time na nakapagbenta kami ng
Imo nga na pisa. Kasi dakuha gyud to sa kuha nako. Kung sa G45 nako nagutang ko ato itlog.
kumbaga kung sa backyard lang na level, goods na yun kasi nga yung kung bibilangin mo yung number of heads ng mga manok ko at saka yung naibenta natin last time, hindi ko na babanggitin.
Pero mo to nagkusa ba to nawala sa pasig? Mana ni pag? Ano niya po na? Ako.
So okay na okay na siya para mabuhay sa susunod na mga buwan ang ating mga alaga dito.
Hindi ko lawas oh.
Dahil yun sa bloodline na binread natin. Siyempre, mas maganda talaga bumili ka ng bloodline na established na.
Bae man pod.
Kasi iba yung nagpaparami lang sa nagbe-breed talaga. Kumbaga yung mga breeder, matatalino talaga yan. Yung mga nag-i-evento, yung mga nagba-battle cross. So napaka-crucial niyan. May mga lock genes pa yan, line breeding, dadaan pa yan sa selection, taon yung bibilangin. So maswerte tayo sa nakip nating bloodline ngayon kasi nga maganda siya, marami yung naghahanap. At saka naubusan tayo <laughs> ng na ibibigay sa kanila.
Nangaling black
Yun lang, ang natira sa atin ngayon, yung hindi natin naibenta is yung ating pulet.
Sa na mga lahi ng mga
Kasi nga, hindi ko rin ibababa yung presyo ng sobrang baba kasi nakakahiya naman sa gumawa ng bloodline na yun na parang ibabarat ko na lang yung linyada niya.
ang Gilmore na, yung balo mo, Gilmore na dati dito itong
So kung hindi niyo kukunin o hindi nila kukunin, wala lang, okay lang din sa akin. Ikip ko lang. Oh, pero so far, okay naman yung bloodline na nakukuha natin kay Boss Jojo. Wala namang problema. So ganyan ka-importante mga ka-sideline yung bloodline. Kasi yan yung kumbaga produkto eh.
Narito isa lahi na.
So dapat magandang produkto talaga, magandang brand yung bilhin natin. So ang meron sa amin dito na bloodline is yung kay Boss Brando. Maganda yun. Kay Sir Hirumi meron pa din dito.
Lawa ang na lang
And then yung kay Boss Jojo, maraming linyada si Boss Jojo dito. Sa ngayon, ang ibebenta ko lang muna ay yung kay Boss Jojo. Kasi yun pa lang yung may mga established na tayo na breeder.
Okay ra ba para naigibang
Wala pa kasi akong magandang, hindi pa established yung breed ko kay Sir Hirumi at saka yung kay Sir Brando.
so kato na
Kasi nga, hindi tayo mayaman eh.
MC man siguro ha.
<laughs> Mahal kasi yung manok. Pangit din naman nga kapag nagnenegosyo ka tapos yung breeder mo, hiningi mo lang. So maganda talaga yung pinag-ipunan mo. Tsaka maganda talaga yung bilhin mo, yung maganda talaga.
Isa na nang gurong team.
So yun mga ka-sideline, no? Yun yung mga kinukonsider namin dito na
Diyan.
wala ni mo gisampak-sampak nimo mayo.
siguro alam na ng iba o ginagawa na ng iba,
Sa tinder na taman.
ginagawa rin namin. Pero baka may nakabisita dito sa channel natin narinig, pwede nyong gayahin yun, pwede nyong i-improve.
Kung wala ako ako tayo sobra dapat eh. 1.5 ba?
Pero yun din yung ginagawa namin dito, kahit sina Papa yun yung ginagawa.
Bangon siguro.
Dapat daw alam mo yung paano manggamot, dapat alam mo paano, ano dapat ang tamang pakain, dapat alam mo na paano dapat alagaan ng sisiw, dapat may housing na tama. So ganyan, yan yung kinukonsider nila dito.
Sobra mo guro ni.
Matagal na sila sa sabong eh,
Ito sini na Andre.
Naman ginabati ang isa oh.
20 years na. So yun yun.
Asa na?
So yun yung mga kinukonsider din namin sa backyard namin mga ka-sideline, kahit napakakonti lang ng manok namin.
Hindi mo tigas isa.
Hindi naman kasi yan sa paramihan ng manok. Kumbaga, hindi kasi biro ang pagmamanok. Magastos, matrabaho, at saka mahirap. So, kaya sinasabi ng iba na huwag mong pilitin kapag hindi kaya. Tama naman kasi nga damay pati pamilya kapag pinilit mo. And then, mag-breed lang tayo o magmanok lang tayo ng ayon sa ating kaya. Gaya ko, ito lang yung kaya ko. Napakasarap bumili ng maraming manok pero hindi pwede kasi baka wala na tayong makain sa susunod na araw. So, patay tayo niyan. So, yun po mga ka-sideline. Maraming salamat. Yun lang po para sa araw na ito.
Isang quick video lang na kumbaga biglaang video. So baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po. Maraming salamat.
Tatlo.
Wala.
Tatlo lang? Ang kanya.
Upat na ako mo isa gud. Ang kamera may lang gitapukan.